Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang A Man Who Was Superman. Itinuturing ng taong ito ang kanyang sarili na isang Superman. Buong puso niyang pinaniniwalaan na hindi siya mula sa mundong ito, ngunit isang superhero mula sa planetang Krypton. Gayunpaman, isang araw ay nagkatotoo ang kanyang paniniwala na siya ay isang superhero. Ang kwentong ito ay siguradong magkakaroon ng puwang sa iyong isipan, at ito ay hindi lamang isang kathang-isip na kwento. Ito ay totoong pangyayari mula sa South Korea, kaya huwag na nating ipagpaliban pa at simulan ang kwento. Ang tunay na pangalan ng taong ito ay Lee Hyun-suk. Ginugugol niya ang kanyang buong araw sa paglilibot sa lungsod para lamang tumulong sa mga tao. Wala siyang ibang ginagawa bukod sa pagtulong. Araw-araw ay gumigising siya sa umaga. Lumalabas upang tulungan ang mga tao sa lungsod, at sa gabi ay umuuwi siya sa kanyang sariling tahanan. Ang pangalan ng babaeng ito ay Sujang. Siya ay isang reporter para sa isang TV channel. Ngunit sa mga araw na ito, hindi maganda ang takbo ng kanilang news channel. Napagod na ang mga tao sa kapapanood ng lahat ng krimen at kaguluhang ito na ibinabalita araw-araw. Gusto na nilang makakita ng mga kawili-wiling balita. Dahil sa hindi magandang sitwasyon ng channel, nahaharap din si Sujang sa mga problema sa pinansyal. Matagal na siyang hindi nakakapagbayad ng renta, at sa pag-aalalang ito ay labis siyang nabibigo. Kinagabihan, kinausap siya ng kanyang katrabaho tungkol kay Lee Hyun-suk, tungkol sa kanyang pagtulong sa mga taong nangangailangan sa mga lansangan at itinuturing ang kanyang sarili bilang isang superhero. Kapag ang balitang ito ay nakuna ng coverage ay maaaring sumikat ang kanilang channel. Ngunit si Sujang ay tila walang interes sa balitang ito, at sinabi na ang gayong walang kabuluhang kwento ay hindi magiging mahusay. Sa pagkabigo sa kanyang sariling trabaho, lumabas siya mula sa opisina matapos makipagtalo sa kanyang katrabaho. Siya ay dumiretso sa isang zoo. Doon, ang isang tigre ay hindi kumakain ng anuman sa loob ng maraming araw. Naisip niya na maaaring malayo ang mararating ng balitang ito, ngunit nang tawagan niya ang kanyang katrabaho ay nalaman niyang sinalakay ng tigre ang kanilang pangunahing cameraman. Kaya walang anumang recording ng balita ngayon. Nang marinig ito, muling nabigo si Sujang. Naupo siya sa istasyon na mabigat ang loob. Makalipas ang ilang sandali ay nakatulog siya saglit. Pagkagising niya, napansin niyang wala na ang camera sa tabi niya. Tumayo siya at lumingalinga sa paligid, hanggang sa may nakita siyang magnanakaw na dala ang kanyang camera. Sinikap niyang sundan agad ang magnanakaw ngunit hindi niya ito malapitan. Habang patuloy niya itong sinusundan, may isang truck na papalapit sa kanya ngunit nailigtas siya ni Lee Hyun-suk. Nagpapasalamat siya sa lalaking ito na tumutulong sa lahat, at agad siyang humingi ng tulong kay Lee Hyun-suk. Nang marinig ito, si Lee Hyun-suk ay napakasaya. Sinundan niya ang magnanakaw at nahuli ito. Habang sinisikap ni Lee Hyun-suk na kunin ang camera, nakatanggap siya ng headbutt, kaya't siya ay nawalan ng malay.
Ang magnanakaw ay nakatakas ngunit iniwan ang camera. Dumating si Sujang at kinuha ang kanyang camera, pagkatapos ay nagwisik ng tubig sa mukha ni Lee Hyun-suk upang ito ay muling magkamalay. Tumingin si Lee Hyun-suk kay Sujang at sinabing nakilala niya ito bago pa sila lumipad ng magkasama sa himpapawid. Nang marinig ito, nagulat si Sujang dahil hindi pa sila nagkikita noon. Nang maglaon, kasama ni Sujang ang kanyang cameraman sa harap ng isang paaralan. Napansin nila ang isang lalaki na pinapakita sa mga estudyante ang kanyang underwear. Ilang sandali pa ay isang tao na tulad ni Superman ang lumabas mula sa loob ng isang karton. Hinuli niya ang bastos na lalaki at nilagyan ng tape. Si Sujang at ang iba ay dumating upang tulungan si Lee Hyun-suk. Nagustuhan ito ni Lee Hyun-suk nang makita niya ito. Pagkatapos, sinimulan nila ang panayam ni Lee Hyun-suk. Inihayag ni Lee Hyun-suk na siya ang huling nakaligtas sa planetang Krypton. Siya ay isang superhero na dumating sa Earth para sa isang misyon upang iligtas ang sangkatauhan. Hinahamon siya ni Sujang na patunayan na siya ay tunay na superhero sa pamamagitan ng paglipad. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Lee Hyun-suk na hindi niya magagamit ang kanyang kapangyarihan ngayon, dahil ang isang maliit na piraso ng kryptonite na isang maliit na bato ay inilagay sa kanyang ulo ng isang kalbong kontrabida. Binanggit niya na sa araw na maalis ang bato sa kanyang ulo, maibabalik niya ang kanyang kapangyarihan. Habang siya ay nagsasalita, bigla siyang nakaramdam ng matinding pananakit ng kanyang ulo. Kumuha siya ng isang piraso ng chewing gum mula sa kanyang bulsa, at pagkatapos niyang nguyain ito ay bumuti ang kanyang pakiramdam. Sinabi niya kay Sujang na ang mga kontrabida ay gumagamit ng mga radio wave para hanapin siya, at nagdudulot ito sa kanya ng labis na pananakit. Ngunit kapag nginunguya niya ang chewing gum na ito ay nakaharang ang kanyang nervous system, kaya hindi na siya mahahanap ng mga kontrabida. Sa pagtatapos ng lahat ng kakaibang kwentong ito, muli siyang sasabak sa kanyang misyon. Bagaman hindi siya nagtataglay ng anumang mga superpower, tinutulungan pa rin niya ang mga tao hangga't maaari. Si Sujang ay nagsimulang kumuha ng footage sa mga aksyon ni Lee Hyun-suk sa iba't ibang lugar. Walang nakakaalam kung saan siya nanggaling, ngunit sa tuwing siya ay susulpot, siya ay tumutulong sa mga tao at sa ibang pagkakataon ay nagliligtas ng mga hayop. Nagtatrabaho din siya upang maiwasan ang pinsala sa kapaligiran na nagpapataas ng kamalayan ng mga tao habang nais niyang iligtas ang Earth. Hindi alam ni Sujang ang kanyang totoong address, ngunit tuwing gabi ay pumupunta siya sa isang phone booth tuwing alas 6 at mula doon ay maglalaho siya. Minsan sa isang sandali, siya mismo ang nagkukwento sa mga maliliit na bata. Sa kanyang kwento, siya ay isang superhero at si Sujang ay ang kanyang kaibigan. Nailalarawan niya ang lahat ng uri ng mga bagay. Ipinapaliwanag niya kung paano niya iniligtas ang mundo mula sa natutunaw na Mount Everest gamit ang kanyang mga superpower.
Ang mga bata ay nagpapalakpakan sa tuwa habang nakikinig sa kwento. Habang isinasalaysay ni Lee Hyun-suk ang mga kwentong ito, minsan ay naliligaw siya sa sarili niyang mundo ng imahinasyon. Ang lahat ng ito ay kinukunan ni Sujang. Namangha si Sujang nang makita niya ang mga kalokohan na iyon. Para lumikha ng balita, umupa siya ng ilang tao para sa isang social experiment. Ito ay upang dumating doon si Lee Hyun-suk para tulungan sila habang kinukunan nila ng footage. Bukod dito, tunay na tinulungan ni Lee Hyun-suk ang mga tao sa tamang landas. Matapos itong gawin, labis siyang nagagalak kaya nagsimula siyang sumayaw na parang isang bata. At ang mga bagay na ito ang ni-record ni Sujang upang makagawa ng isang balita. Nang makita ito ay labis ang tawanan ng kanyang mga katrabaho. Batid nilang lahat na sa pagkakataong ito, magiging patok ang kanilang palabas. Dahil dito ay pinuri si Sujang ng kanyang mga katrabaho. Sa gabing iyon ay nag-organize sila ng party para magsaya. Kinabukasan, si Lee Hyun-suk mismo ang tumawag kay Sujang para mag-shoot ng video. Ngunit sinabi sa kanya ni Sujang na tapos na ang kanilang paggawa ng video, at hindi na sila gagawa pa ng mga video. Pagkatapos ay ibinaba niya ang telepono at natulog ng kaunti. Ilang sandali pa, dumating si Lee Hyun-suk sa bahay niya at si Sujang ay nagulat. Dumating si Lee Hyun-suk upang tawagin si Sujang para gumawa ng video, ngunit si Sujang ay naguguluhan kung paano siya pumasok sa bahay dahil nakalock ang pinto. Pagkatapos, napagtanto ni Sujang na dahil sa kanyang kalasingan ay nakalimutan niyang isarado ng maayos ang pinto. Pagkatapos ay dinala niya si Lee Hyun-suk sa labas at sinarado ng maayos ang pinto. Ngunit hindi sumuko si Lee Hyun-suk. Tumayo siya sa harap ng pintuan na nagpapaalala sa misyon, kaya sa huli ay sumama sa kanya si Sujang. Dinala siya ni Lee Hyun-suk sa isang manhole, at sinabi na mayroong isang halimaw na pumasok sa loob at kagabi ay sinusubukan ng halimaw na lumabas. Matapos malaman ang lahat ng kabaliwan na ito, tumabi si Sujang dahil masakit pa rin ang kanyang ulo sa dami ng nainom kagabi. Sa sandaling ito, isang batang babae na nagngangalang Hee Jang ang dumating doon. Ang batang babae ay kaibigan ni Lee Hyun-suk, at talagang naniniwala na si Lee Hyun-suk ay isang superhero. Gustong-gusto ni Hee Jang na makinig sa kanyang mga kwento at gumugugol ng oras kasama siya. Habang si Sujang ay nakikipag-usap sa bata ay bigla siyang sumuka. Nang makita ito ng bata ay nagtanong kung siya ay buntis, at pakakasalan niya ba si Superman. Nang marinig ang mature na salita ng bata, nagulat si Sujang at humagalpak sa tawa si Lee Hyun-suk. Nang makita siya ni Hee Jang na tumawa ay nagsimula rin itong tumawa. Sa sandaling iyon, tinawag ng ina si Hee Jang at iginiit na huwag makihalubilo sa baliw na ito. Pagkatapos na mapagalitan ay bumalik sa bahay. Nararamdaman na naman ni Superman ang matinding pananakit ng kanyang ulo sa pagdating ng oras para iligtas ang mga tao. Ngayon, naglabas siya ng lalagyan ng chewing gum mula sa kanyang bulsa, ngunit wala itong laman kaya hindi nakayanan ang sakit.
Dinala siya ni Sujang sa pinakamalapit na ospital. Sa ospital, sinuri ang ulo ni Lee Hyun-suk at totoo na may maliit na bagay sa loob ng kanyang ulo. Hindi maipaliwanag ng maayos ng doktor kung ano talaga ang bagay na ito. Ngayon, napaisip si Sujang. Superhero ba talaga si Lee Hyun-suk at paano ito nangyari? Ipinaliwanag ng doktor na ito ang dahilan ng matinding pananakit ng ulo ni Lee Hyun-suk. Gayunpaman, para malaman kung ano talaga ito, kailangan nilang magsagawa ng operasyon sa ulo ni Lee Hyun-suk. Habang bumabalik siya sa normal, nakita niya ang doktor ngunit nakaramdam siya ng takot. Tinawag niya ang doktor na puting tao at sinubukang salakayin. Naniniwala siya na ang puting tao at si Sujang ay dinala siya dito upang ipakilala ang higit pang kryptonite sa kanyang ulo. Pinakalma siya ni Sujang at ipinaliwanag na isa talaga itong ospital para sa mga superhero. Nang marinig ito, pumayag si Lee Hyun-suk na magpagamot sa ospital. Lumabas si Sujang at tinawagan ang kanyang cameraman. Sinabing gusto niyang gumawa ng higit pang mga documentary video tungkol kay Superman. Sinabihan niya itong makipagkita sa kanya dala ang kanyang camera. Pagkatapos, umalis si Lee Hyun-suk sa ospital kasama si Sujang. Habang sila ay naglalakad, humingi ng tawad si Lee Hyun-suk kay Sujang dahil sa hindi pagkakaunawaan. Ngayon, habang nag-uusap sila, bigla siyang nagpasya na tulungan ang isang matandang babae para tumawid sa kalsada. Naging masaya ang matandang babae at binigyan siya ng mga tsokolate. Nang matanggap ito, patuloy siyang sumasayaw sa sobrang saya. Gustong malaman ni Sujang ang dahilan ng kanyang kaligayahan. Masaya siya dahil ang kanyang pagtulong ay napangiti ang matandang babae, at ito ay nangangahulugang masaya ang matanda. At kapag masaya ang mga tao, ito ay kapaki-pakinabang para sa kapaligiran, dahil binabawasan nito ang mga carbon dioxide emissions na nakakatulong para sa Earth. Naririnig lamang ni Sujang ang walang katuturang pinagsasabi ni Lee Hyun-suk. Sinabihan siya ni Lee Hyun-suk na huwag siyang tawaging sir. At magmula ngayon ay magkaibigan na silang dalawa. Gustong malaman ni Sujang ang tungkol sa usapin ng kryptonite sa loob ng kanyang ulo. Pagkatapos, ipinaalam sa kanya ni Lee Hyun-suk ang tungkol sa totoong sikreto ng kryptonite na ito. Sa katunayan, sinalakay ng mga kontrabidang kryptonite na ito ang kanyang isipan na para bang nawawala ang kanyang pagkatao. Sa pamamagitan ng pagtulong sa mga tao, naaalala niya na siya ay isang Superman. Kapag siya ay sumuko sa pagtulong sa mga tao ay makakalimutan niya ang lahat, at iyon ang gusto ng mga kontrabida. Kapag siya ay tumulong sa maraming tao ay magkakaroon siya ng pinakamahinang kapangyarihan ng kryptonite sa kanyang ulo. At sa isang punto, lalabas ang kryptonite tulad ng tsokolate na ito. Pinakinggan ni Sujang ang lahat ng ito ng buong atensyon. Pagkatapos, dinala siya ni Lee Hyun-suk sa isang lumang gusali na tinutuluyan niya noon. Ang buong dingding ng kanyang bahay ay natatakpan ng mga ginupit tungkol sa polusyon sa kapaligiran, at kung paano iligtas ang kapaligiran.
Habang binabasa ang lahat ng ito, nagsindi ng sigarilyo si Sujang. Ngunit kinuha ni Lee Hyun-suk ang kanyang sigarilyo, at sinuri ang kanyang hininga na nagsasabing maayos pa ang kanyang baga, at dapat na niyang ihinto ang masamang bisyo na ito. Nagpakita siya ng isang balita na gumuho ang isang bundok dahil lamang sa paninigarilyo. Ilang sandali pa ay nagsimulang makipaglaban muli si Lee Hyun-suk sa mga imaginary superheroes. Nagkaroon si Sujang ng nobyo na ngayon ay nasa Mongolia. Ngayon ang kaarawan ni Sujang, kaya tumawag ito at binati siya ng maligayang kaarawan. Gayunpaman, medyo masama ang loob ni Sujang dahil matagal na silang hindi nagkita. Habang siya ay nakikipag-usap, bigla siyang naghanap ng isang pakete ng papel sa drawer. Binuksan niya ito ngunit sa sandaling iyon, tinalian siya ni Lee Hyun-suk upang pigilan. Naisip nito na maaaring nakikipag-ugnayan si Sujang sa mga kontrabida. Ngunit nang malaman niyang si Sujang ay nakikipag-usap sa kanyang kasintahan, hinayaan niya ito na pumunta sa okasyon ng kanyang kaarawan ngayon. Gusto niyang sumama kay Sujang upang iligtas ang mundo mula sa mga kamay ng mga kontrabida. Pagkatapos, tinutuya at tinanong ni Sujang kung paano niya mahuhuli ang mga kontrabida gamit ang manipis na lubid na ito. Pagkatapos, gustong patunayan sa kanya ni Lee Hyun-suk ang kapangyarihan nitong manipis na lubid. Itinali niya ang sarili at pinahawak ang dulo ng lubid kay Sujang. Kapag itinali niya ang isang tao gamit ang lubid na ito, pawang katotohanan lamang ang sasabihin nito. Nang marinig ito, nagsimulang magtanong si Sujang ng ilang mga katanungan habang naka-video ang lahat. Unang nagtanong si Sujang tungkol sa kanyang pamilya, at bilang tugon ay sinabi ni Lee Hyun-suk na ang lahat ng tao sa mundo ay kanyang pamilya. Pagkatapos, tinanong niya kung bakit ginugugol nito ang lahat ng kanyang oras para tulungan ang mga tao, at kung bakit napakasarap sa pakiramdam ang tulungan sila. Bilang tugon, ipinaliwanag ni Lee Hyun-suk na gusto niyang baguhin ang future, at may kapangyarihan siyang gumawa ng pagbabago sa kinabukasan ng lahat ng tao. Ikinagulat ito ni Sujang. Upang mas maunawaan ni Sujang ay hinila ni Lee Hyun-suk ang lubid. Ngayon, sinabi niya na kanina ay nakatayo si Sujang sa malayo, ngunit nang hilahin niya ang lubid na ito ay lumapit si Sujang. Kung hindi niya hinila ang lubid, si Sujang ay naroon pa rin sa dati niyang kinatatayuan. Sa ganitong paraan, maaaring mabago ang future. Upang baguhin ang future, kailangang sumulong ang isang tao. At ang pagtulong sa isang tao, balang araw ay mababago ang future para sa lahat. Sa kalagitnaan ng kanilang pag-uusap, biglang gumuho ang bubong ng gusali. Ginamit ni Lee Hyun-suk ang kanyang katawan para protektahan si Sujang. Nang lumingon si Sujang ay naging normal na ang lahat. Walang bubong na gumuho kaya nakahinga ng maluwag si Sujang. Nang dumating ang batang kaibigan ni Lee Hyun-suk na si Hee Jang ay nakita sila sa ganitong sitwasyon. Nang nakita ni Lee Hyun-suk ang kanyang pagdating ay nagsimulang sumayaw sa tuwa.
Sa katunayan, minsan nakikipaglaro si Hee-jang kay Lee Hyun-suk. Naglalaro sila ng badminton kahit na wala silang gamit na shuttlecock. Matapos itong maunawaan, ipinasa din ni Sujang sa kanila ang kanyang imaginary shuttlecock. Nagsimulang mag-enjoy din si Sujang kasama sila. Siya ay nasa imahinasyon. Nang siya ay nagkamalay, nakita niya si Lee Hyun-suk na nakatayo sa gilid ng bubong. Sa katunayan, gusto niyang tumalon mula roon. Nang makita niyang natakot si Sujang sa kanyang binabalak, kahit papaano ay naintindihan niya ito. Nakumbinsi siyang bumaba mula doon. Ang ating superhero ay bumalik sa kanyang pang-araw-araw na gawain, at ang mundo ay patuloy na sumusunod sa sarili nitong mga panuntunan. Ngayon, maaaring iniisip mo na ang lahat ng nasa kwento ay isang gawa-gawa lamang. Isang baliw na tao lamang ang ituturing ang kanyang sarili na isang superhero. Ngunit maaari ring mangyari na balang araw, si Lee Hyun-suk ay tunay na maging isang superhero. Ang panahong ito ng taong 2007 nang ang mga tao ay nagdiwang ng Earth Day sa mga lansangan, ang lahat ay nagtipon na may dalang slogan. Sinasabing, "Plant trees save the environment." Ipinagdiwang din ni Lee Hyun-suk ang Earth Day kasama ang mga tao sa isang konsyerto. Sa isang pagkakataon, umakyat siya sa entablado at humihimok sa isang malakas na boses. "Save the Earth, change the future." Sa kasamaang palad, ang kanyang boses ay baluktot kaya lumikha ng ingay. Hindi nagtagal ay nagsimulang pumalakpak ang lahat, at nang makita ito ni Sujang ay kinuha ang kanyang camera upang i-record ang lahat. Tumalon si Lee Hyun-suk sa karamihan na parang lumilipad. Si Sujang at ang iba ay nagtipon sa paligid habang nagtataka. Pinanood ni Sujang ang kanilang video pagsapit ng gabi. Kinaumagahan, nakarinig ng parang halimaw na tunog si Lee Hyun-suk kaya lumabas ito at sinimulang hampasin ang isang malaking halimaw. Bagamat tila isang halimaw ito sa kanya, sa mga ordinaryong tao ay makina lang ito. Dahil sa kanyang mga aksyon na nagdudulot ng pinsala sa mga tao, inaresto ng pulisya si Lee Hyun-suk. Ngayon, sinabi ng amo ni Sujang na kung ipapadala si Lee Hyun-suk sa kulungan, hindi nila maaaring ipalabas ang kwento ng superhero sa kanilang TV channel. Kaya naman inayos niya ang paglaya ni Lee Hyun-suk. Pumunta si Sujang sa bahay ni Lee Hyun-suk at ginalugad ang kanyang silid. Nakakita siya ng isang kahon na may mga kamiseta na katulad ng suot niya sa araw na iyon. Sa drawer ay natuklasan niya ang isang pakete na naglalaman ng mga playing cards na may larawan ng superhero, at isang larawan ni Lee Hyun-suk at ng kanyang ama. Sa kanyang pagpunta sa address na nakalagay sa pakete, narating niya ang isang mental hospital.
Doon, lumapit siya sa isang doktor para magtanong tungkol kay Lee Hyun-suk. Noong una, ayaw ng doktor na ibunyag ang anumang bagay tungkol sa kanya, dahil alam niyang si Lee Hyun-suk ay nabubuhay sa isang mundo ng panaginip, kung saan maaari siyang maging napakasaya. Gayunpaman, nang tuluyang nabunyag ang lahat ng bagay tungkol kay Lee Hyun-suk, dinala ito ni Sujang sa isang gubat. Itinali siya gamit ang isang lubid para tiyakin na magsasabi siya ng katotohanan. Sinikap ni Sujang na ipaunawa ang kanyang tunay na pangalan, ngunit iginiit ni Lee Hyun-suk na tawagin siyang Superman. Sa kabila ng pagsisikap ni Sujang, nagmatigas pa rin si Lee Hyun-suk. Sa sandaling iyon, dumating ang ilang tao na nakasuot ng puti at itim na kasuotan upang dalhin si Lee Hyun-suk sa mental hospital. Patuloy na umiiyak si Lee Hyun-suk na sinasabing, kapag natupad na niya ang kanyang huling misyon, lalabas ang kryptonite. Hindi pinansin ng lahat ang kanyang pakiusap. Nang makita si Lee Hyun-suk na nasasaktan, nakuha niya ang mga sandali sa kanyang kamera na hinimok lamang ang kanyang makasariling interes. Sa katunayan, nagpunta siya para makipag-usap sa doktor upang matulungan si Lee Hyun-suk na gumaling. May pamilya noon si Lee Hyun-suk. Isang araw, may pupuntahan siya kasama ang kanyang mag-ina. Nais marinig ng anak ni Lee Hyun-suk ang isang kwento tungkol sa Superman. Ngayon, sinimulan niyang isalaysay sa kanyang anak ang kwento hanggang sa bigla silang naaksidente habang siya ay nagmamaneho. Siya ay nasugatan at ang kanyang asawa at anak ay natrap sa ilalim ng kotse. Sa kabila ng kanyang mga pagsisikap, hindi niya mailigtas ang kanyang pamilya. Tinawag siya ng kanyang anak na isang superhero at hinimok siyang iligtas sila. Napagtanto na wala siyang magagawa, nasunog ang kotse na naging sanhi ng pagkamatay ng kanyang mag-ina. Wala man lang dumating upang tumulong. Sa huli, sinikap ni Lee Hyun-suk na patayin ang apoy sa kotse gamit ang fire extinguisher. Sa sandaling iyon, nakakaranas siya ng matinding pananakit sa kanyang ulo. Bumagsak siya at nagpumiglas sa kabila ng paghihintay ng kanyang anak na pumasok ang kanyang superhero na ama upang iligtas siya. Sa kalaunan, dahil sa kalupitan ng mundo at kawalan ng tulong, nawala sa katinuan ng pag-iisip si Lee Hyun-suk. Nang maglaon, ginagamot si Lee Hyun-suk sa isang mental hospital. Matapos ang paggamot, hindi na niya nakikita ang kanyang sarili bilang isang superhero kundi bilang isang ordinaryong tao. Walang nakitang kryptonite ang mga doktor sa loob ng kanyang ulo ngunit natuklasan nila na may tama ng bala. Namangha sila na ang isang regular na tao ay maaaring mabuhay ng may mga bala sa kanyang ulo sa loob ng napakaraming taon. Ang kanyang mas batang edad ay nagpapahintulot sa kanyang utak na mabilis na umangkop. Pinuntahan siya ni Sujang ngunit sa sandaling iyon, tila walang emosyon si Lee Hyun-suk.
Ang lahat ay tila maayos sa kanyang alaala. Sa kabila ng isang taong namamatay sa kanyang harapan ay hindi na nakaapekto sa kanya. Sinubukan ni Sujang na manigarilyo upang subukan, ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na siya pinigilan ni Lee Hyun-suk tulad ng dati. Gumawa siya ng mga video para sa kanilang TV channel, ngunit ang interes ay hindi na katulad ng dati. Si Lee Hyun-suk ay nakalabas mula sa mental hospital, at si Sujang ay nanatiling abala sa kanyang trabaho. Bagaman lumipas ang panahon, ang lungsod na ito at ang mga tao ay walang pagbabago. Isang araw, sa harap ng bahay ni Lee Hyun-suk, dalawang driver ang nagtatalo dahil sa isang aksidente sa pagitan ng kanilang mga sasakyan. Isa sa mga driver ang naghagis ng sigarilyo sa ilalim ng sasakyan. Biglang nakita ni Sujang ang isang napakalakas na pagsabog mula sa kanyang bahay. Dahil sa itinapon na sigarilyo ng driver ay nag-apoy ang tumagas na gasolina mula sa tubo ng sasakyan na nagdulot ng pagsabog. Nataranta ang mga tao sa sobrang gulat kasama si Lee Hyun-suk. Ang pulis na naipit sa loob ng kotse ay paulit-ulit na humingi ng tulong kay Lee Hyun-suk. Ngunit nakatayo lang siya doon na parang walang emosyon. Dumating si Sujang at nasaksihan ang kaguluhan. Napagtanto nilang nangyari ang pagsabog sa bahay ng batang si Hijang. Kumalat ang apoy sa loob at naiwan si Hijang na mag-isa. Ang serbisyo ng bumbero ay hindi nakarating doon dahil sa matinding trapiko. Sa pag-uwi ng ina ni Hijang, nakita siyang napapaligiran ng apoy at desperado upang mailigtas ang anak. Humingi siya ng tulong sa lahat ng tao sa paligid kabilang si Lee Hyun-suk ngunit walang sino mang humakbang. Sa isang sandali ng kawalan ng pag-asa, nagpasya ang ina ni Hijang na umakyat sa itaas upang iligtas ang kanyang anak sa kabila ng labis na pag-iyak sa harap ni Lee Hyun-suk. Ang pag-alala ni Lee Hyun-suk sa kanyang nakaraan ay sumusubok na sumulong upang iligtas sila. Gayunpaman, pinigilan siya ni Sujang na nagpapaalala sa kanya na hindi siya isang superhero. Tinanong siya ni Lee Hyun-suk kung kilala niya ba ito. Maluhaluhang sumagot siya na sinasabing, "Kaibigan kita, at ikaw ang aking superhero." Nakaramdam ng kasiyahan si Lee Hyun-suk at niyakap si Sujang. Pagkatapos ay pumasok siya sa loob ng gusali. Iniligtas niya ang ina ni Hijang, at ibinigay niya ang kanyang wallet kay Sujang at pagkatapos ay nakipagkamay sa kanya. Agad na muling pumasok sa gusali upang iligtas si Hijang. Sa loob ng gusali ay naglalagablab ang apoy sa buong paligid. Matindi ang init sa loob ng silid ni Hijang. Ngunit si Lee Hyun-suk ay nagpumiglas na buksan ang pintuan na sanhi ng pagkasunog ng kanyang kamay. Sa kabila ng sakit, nagawa niyang buksan ang pinto at sinikap na iligtas si Hijang na nawala ng malay sa loob. Hinawakan niya si Hijang sa kanyang mga bisig at tumalon palabas ng bintana. Sa sandaling iyon, ang kanyang superhuman na kapangyarihan ay bumalik. Ligtas silang nakalapag sa sahig. Namangha ang mga tao sa paligid dahil nakaligtas si Hijang at ang lahat ay nagpalakpakan.
Gayunpaman, ang buong senaryo na ito ay imahinasyon lamang ni Lee Hyun-suk. Sa katotohanan ay nakaligtas si Hee Jang ngunit namatay si Lee Hyun-suk. Nakakita si Sujang ng clip sa wallet ni Lee Hyun-suk, at may kasamang organ donor card para sa posthumous donation. Hindi mapigilan ni Sujang na maluha matapos masaksihan ang walang pag-iimbot na pagkilos ni Lee Hyun-suk. Ang kwentong ito na hango sa totoong pangyayari ay umiikot sa buhay ni Lee Hyun-suk, isang lalaking South Korean na naharap sa isang aksidente noong 1980. Ang pelikulang Superman ay ipinalabas sa South Korea noong March 31, 1979. At noong March 27, 1980 ay binaril si Lee Hyun-suk sa labas ng kanyang bahay. Noong una ay naniniwala ang doktor na hindi siya mabubuhay, ngunit pagkaraan ng ilang buwan ay bumalik ang kanyang kamalayan. Sa sumunod na 27 taon, nilabanan niya ang isang pambihirang sakit at sa huli ay isinakripisyo niya ang kanyang buhay para sa kapakanan ng iba. Nawa ay nagustuhan niyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!